Ah, igib, igib, igib.
Wala na naman tubig ang gripo eh.
Eh.
Ano reklamo, okay lang yan.
Awa mangigib eh.
Okay lang naman niya. Exercise yan tuwing umaga. Ayaw mo pa.
Marami kayo igiban.
Ay, malaking drum yung gigibang to.
Cute. Pagkakataon mo na. Bili, bili, bili.
Pare, tignan mo ba?
Bilisan mo. Ano, nalalagyan ba? Ano, ilang igib pa yan?
Ba, mga limang balik to.
Limang balik. Bali, 10 timba. <laughs> So, ayan, mga idol, good morning. Yun na naman ang sama ng panahon. Ay, good morning, man. Wala naman to, masyado mahihain naman to, ah. Binabati lang eh. Kaya tatulog pa. Ano sila yan? Ba, gising na. Nyaw, nyaw. Ani pa. Kaya ba't gising na yan? Ala, lamig-lamig eh.
Ayos ah, lamig-lamig ah. Paramdam ka na. Hindi na mo, dami ka na daw.
Oo.
Amoy na itong parating. Ang SDR pare.
Ano? Igib, igib, igib.
Wala na naman tubig ang gripo eh.
Eh.
Laging gano'n, ano ba?
Ano reklamo, okay lang yan.
Awa mangigib eh.
Okay lang naman niya. Exercise yan tuwing umaga. Ayaw mo pa.
Eh.
Ani pa kapag ano to ha, pero siya hindi nag-iigib. <laughs>
May gripo kami.
Hindi.
Ay, may gripo nga
Oo.
Hindi.
kayo.
Totoo lang, nagmamayabang sila ngayon. Sige. Walang gripo, walang poso.
Bakit?
<laughs>
Eh, kaya naman pala.
Sa ilog na lang nasa.
Lulubog na lang sa ilog. <laughs>
Tawa ka ng tawa dyan, nakakalimutan mo. Tapos na akong magkape.
Aba?
Ba, ano nakakalimutan ko?
Tawa ng tawa na.
Ba't ano yan?
Ay ba, dumukot.
Ah, pare, alam ko na. Yosi yan, Yosi. <laughs>
Naku po.
Alam mo na, kakambal ang usok niya.
Kakambal lang usaw, Yosi.
Oh.
Ayaw pa ibigay ito.
Pasensya na, hindi ko alam eh.
Alam niyo ah.
Ano?
Eh, baka talaga cute ba?
Ay, doon na. Sa susunod nga pala, huwag mo nang bigyan ng panyosi.
Ah. Bakit?
Kaya nung isang araw, nagsusumbong sa akin.
Ano?
Eh, nagpa-x-ray siya sa provincial.
Ah.
Eh, nakita doon sa lab test, puro usok. Wala, nawala na siya ng baga.
<laughs>
Puro pre, puro ano na pre, puro ulap.
Hello.
Magbabago na daw.
Ay, marami kayo igiban.
Ay, malaking drum yung gigibang to.
Cute. Pagkakataon mo na.
Ba't ang lagman pare?
Yeah. Nandiyan pa ba yung ano, yung Mighty Bond?
Ano pa?
Ayun.
Saan ang lugar na yan?
Dikitan mo yun ah, yung ano, yung bombahan.
Saan yung bombahan?
Dikitan mo, bili. Yung ginawa natin kay Kuya Toklits.
Ayun.
<laughs>
Papagihin ko na lang.
Oh.
Ito sila isa.
Eh, patapusin mo muna ba? <laughs> Wala ba? Lumabas na.
Oh, kape na oh.
Ano, meron pa ba yan? Meron pa.
Oo, marami pa
Eh, bili, bili. Bilisan mo. Ano nalalagyan ba? Yeah. Bilisan mo. Bili, lagyan mo. Bilis. Baka lumabas. Ano lalagyan pa? Ay, oh, meron, meron, meron. Hintayin na natin lumabas. <laughs> Ano, ilang igib pa yan?
Ba, mga limang balik to.
Limang balik. Bali, 10 timba.
Okay yan, exercise yan.
Lalo kang gagaling.
Ah, ano?
Okay, Jeb.
Ah,
Laki pa katawan mo yan. Laki pa katawan na.
Oo.
Ba, kung ako, kung mag-iigib, eh, kaso hindi na, wala ko kasi igib lang na. May gripo kami eh.
Oh, may gripo. Baka naman lulublob na yan sa ilog.
Buti sa inyo, malakas ang tubig.
Man, ang hirap niyan. Ah, sabi rin, 10 timba bubuhatin mo. Araw-araw.
Hindi ko kayang buhatin yan, baka mabali pa buto ko dyan.
Bakit?
Wala nang pinagagawa sa bahay.
Malambot ang buto niya, ni cute.
Oo. Ano?
Sabi niya, nakita ko, naglilitis.
Ba, sabi nga nito.
Bakit? Bakit?
Ito, ba't ako dito ka?
Bakit? Nakadikit!
Sakit!
Nasaan? Nilagyan ni Kyo.
Nice, cute!
Ano? Makakahabol kaya yan? Makakahabol yan. Ano ko?